Ayan, may good news po tayong muli para kay Patrick at Herlene Budol na naroon pa rin po si Patrick sa trabaho niya at naghihintay pa rin matapos ito para makarating na siya dito sa Pilipinas. At ganun din, nabalitaan natin na sakaling mag-artista si Patrick, maaaring sa A B S C B N siya pumunta at baka raw hindi sila magkasama ni Herlene dahil si Herlene ay nasa G M A. But pwedeng pwede po ito dahil ito pong uh, Channel seven at ang A B S C B N po ay para pong nagkakaisa na sila, kaya pwede pa rin magsama ang ating mga idol kung saan man meron silang teleserye o matuloy man ang kanilang love team. Kaya wag po tayong mag-alala dahil magkakasama talagang tiyak ang ating si Herlene at si Patrick Bolton. Muli po panoorin natin si Herlene nang siya po ay nag-guest sa isang piyesta at talaga namang pinasaya niya ang lahat ng mga tao dito. Talaga namang super nakakatuwa itong si Herlene, kaya namang patuloy na pinamahal siya ng kanyang mga fans at talagang pangmasa siya. At kahit ganun din dito rin sa kanyang uh, ginagawa pag kumakain siya, hindi pa rin siya nagbabago dahil kung ano yung nakasanayan niya, ganun pa rin ang ginagawa niya. At siyempre pa, ito nga pinakita rin niya na ang kanya pong kinakain dito yung kanyang pina-plug na ads niya, na siya po ang model nito. Ito pong parang sardines pero nasa bottle. Nasa jar po ito na talaga namang napakasarap. Ito po pinakikita ni Herlene na talagang siya po ay hindi nagbabago, na ganun pa rin siya kung ano siya noon, ay ganito pa rin siya ngayon. At ang lahat naman po na ito ay siyempre natatanggap ito ni Patrick dahil alam niya naman, nakilala niya si Herlene na ganito talaga siya. Kaya tanggap na tanggap ito ni Patrick. Kaya nga nakakatuwa na sabihin ni Patrick na talaga siya'y uuwi ng Pilipinas para dito ay maaaring mag-artista siya at para makasama na rin niya talaga itong si Herlene forever. At syempre pa, kung sino man ang mga inililink para kay Herlene, ay hindi naman mag, uh, makiklik dahil ang gusto talaga ng masa at ang gusto ng mga fans ni Herlene ay walang iba kundi itong si Patrick Bolton lang. Kaya tiyak napakagandang love team mangyayaring ito, kaya subaybayan natin muli ang pagbabalik ni Patrick at pakikita nila ni Herlene. Thanks for watching. Please subscribe. Bye for now. To God be the glory.